Sige. Wait lang. Sige, sige. Sa pre. So go, mag-start na tayo, guys. We have to. Wait lang. Saan yung kasama ko? Ang guys, ah. Kasama ko nawala. Guys.
Wala, reconnect. Wait lang, reconnect.
Hindi, classmate ko to.
Wait lang, reconnect. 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 Ang hirap kasi nito. May paanino-anino pa to.
Backseat
I left myself to you. I know you say. Now I learn how to survive. 'Cause I ought to save my
Wait lang, iba naman tayo games, guys. Iba naman ang games. Wait.
life.
Saan ka?
'Cause I ought to save my life. I ought to save
Lang, guys.
Wait lang.
Wait, guys, wait.
Grabe, wala bang views? Basta mamaya marami din tong views.
Guys, wait lang. Guys.
Inshallah, I go. To
Pets. Skin, birds, Birds, birds,
Far. Ano lang tayo? Hihirapan pa tayo, mga di.
Wheats, wheats, wheats. Wait, guys, wait. Hindi guys, ano?
Grabe naman kayo sa akin. Kung gusto niyo akong bash.
Alo ko ga. Hindi, hindi naman kami. Hindi kami magmamic. Naka-live. Naka-live kasi siya. Naka-live. Naka-live siya, guys. So, yun. Kaya hindi. Kaya guys, naririnig ko siya kasi naka-live siya. From TikTok. Kung gusto niya siya marinig magsalita yan. Basta wag niyo lang i-remove.
Step back mo. Namatay. Nang guys. Nang basic lang naman. Yun lang gawin nyo. Yun ang ano yun.
Ano pong tunog? Sino yung nag-comment? Si A. Ano po yung
Ano guys?
tunog?
Dalawang daanan. Wait. Dalawang daanan.
Paano lagyan
Uy! Ay, shoot. Yes, sobrang galing. Wait.
ng tunog?
Iba muna tayo guys ng game guys. Iba muna tayo.
Ano yung tunog? Anong sinasabi nito?
Ayan guys.
Yung naglalakad ka. Ewan ko. Normal lang man yan kapag nagakon ka. Naririnig nyo pala. Bakit yung sa'yo? Sa Brookhaven, tignan mo. Nakatutunog, nagtutunog yun. Ah, anong sabi? Ay, ang rami namang nahuhulog. Hindi. Sa Brookhaven. I will have you. Palit ng game, sali ako. Sali ka naman. Hindi ka pa sasali. Ano, ay, ano name? Equip Tower. Ay, ano? Equip Tower ba yun? Basta white ito, white siya. Equip Tower ba yun? Tama ba guys? Equip Tower. Basta yun na lang i-search mo. Naka-record ako. Hello? Huwag mo na i-record. Huwag mo na i-record. Si Rania naman. Ipot pa. Ay! Ulit tayo guys. Ulit, ulit. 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 Ito siya guys. Okay. Opak, ano? Various person. Ha? Pag nag-game, naririnig mo boses ko?
I-back, ay, i-back mo man. I-back mo, ay,
Kanya, sabi
or di kaya ialis mo man yung live. Mag-adjust ka sa live, tapos, yun, hindi na marinig yung
Yung wala ka TikTok. Dapat, pag para marinig mo, dapat mag-TikTok. Dapat may TikTok ka. Ganun yun. Ganon.
Tayo
Wait lang. Wala na tayo. Join ka! Join! Join ka! Ano? Sa Barry Princess? Ah, okay. Third princess, wala lang. Wait lang, hintay. Hintay kayo, guys. Hintay kayo. Hintay kayo, ah. Guys. Hindi, so, oh, yan. Naka-live siya kayo na so, yun. Ayun. Ayan, naka-record tayo. Para may ma-content sa TikTok or sa YouTube or sa RG, ay sa IG, sa Instagram yan. Ganun. Or sa Facebook page ko. Let's go, guys. Start na. Ito lang dapat may TikTok ka para marinig mo. Gina-chat ko man siya, hindi ko siya ginasabihan. Malamang.
Tayo para masasi.
Sa TikTok, wala nga, hindi ko pala siya marinig nag-live.
Naman tayo. Ang init na ng cellphone.
And someone to say you, I can don't you Join ka na? Join ka na, oy! Hindi na kasama ka, naglalakad. Saan kasama ko? Diyan na? Wala pa.
Nandito yung pangalan niya sa taas.
Parang yung kasama niya. Ang kasama ko.
Ano, nandun na.
The fuck? Kailangan dun na. Silang tayo, easy, syempre.
Saan ka? Church ka?
Oo! Lang. Kita, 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 kita. Galakad ka.
Mag-alis ako. Ay!
Wait lang, wait lang.
Can you play kita?
Wait lang.
Ay, naku.
Ano yan? Hindi niya kilala ko.
Ba yun? No. No, ano yun? Ano yan, oh? Hindi, cheater. Uy! Uy! Ano ba ko? Nauna na. Wait lang. Babae yun. Wait lang.
Ito na lang tayo.
What the? Wait lang.
Ito na lang tayo.
Dito na ako. Ano ko siya? As usual.
Ito na lang tayo.
Kalma mo, boy. Kalma, pre. Kalma. Kalma mo. Aray. Tara, malapit na ako mahulog. Bilis, bilis. Hindi ka na. Ito na pala. Wait lang. Nahabol natin. Saan? Lo eh? Wala ko tumingin. Oh, classmate ko, classmate ko. Anong ad? Uy, nahulog. Sinapian, ano? Sinapian ni Kagechichechu. Uy! Wait, nahulog. Wait lang. Uy, lumipad si Barry! Lumipad si Barry from the moon. Uy, wait lang. Wait lang. Ulog ate. Ano, narang. Tubing mo naman, gusto mo sa pa. Nauna na nga. Oo, una na. Di nga na tayo makapag-take out. Ewan ko nga kung paano mag-map dito. Comment nyo nga paano mag-map. Kasi, wait lang. Oo. Kasi napunta na sa akin. Ano ko lang napunta? Wait lang. Nagkuha ka pa ng pera mo. Wait lang, kasali.
Kita ko yun. Wait, wait lang. Di ba pag mag-post ka sa YouTube, bawal ano, mga mahaba. Uy, nauna ka na!
Ba tayo, guys?
Adoy!
Congratulations.
Congratulations! Ano, pag sabihin niya. Wala, nauna na yun.
Barry's Prison. Dito tayo sa Barry's Prison. Barry's Prison run. First
Aray, nandun ko sa takbuhan. Hindi, naglipat siya. Lala, okay lang. Oh, naglipat siya. 419.
Guys, because
Uy! Tama na to, Gus! Napakan mo, nakatalon na ako. Saka ako tumalon, saka ka din tumalon.
R.
Balik ko. Hindi ko sa hero ko. Yung ano, kanina, di ba? Ano yun, Jana? Paano ka na? Ay, wait lang, Lito.
Loading.
Ah, yung sa'yo. Ingay mo. Ano ko ba yun? Charge ko na to akin. Mamaya mag-ano pa ako. Nahihirapan ako. Mag-upload muna ako. Mag-upload. Lang. Tanga, pag di ako makatalon. Tumatalon naman talaga ako.
Guys, alam nyo ba yung kuan yung sound
So, guys, dito naman tayo kasi lowbat na ako. So, 28% guys.
Meow, meow.
Bye.